Marami sa ating mga empleyado ay kadalasan nasa isang trabaho na hindi natin gusto. Pero kailangan pilitin ang sarili para pumasok sa trabaho dahil maraming umaasa sa atin. Quitting is not an option sa ngayon. Kaya paano nga ba maging motivated sa ganitong sitwasyon? Iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Kung bago ka sa ating channel, paki-like and subscribe para updated ka sa mga susunod pa natin na career advice tips. Tip number one, bigyan mo ng sense of purpose ang trabaho mo. Bakit mo nga ba kailangan ang trabahong ito? Iyan ang itanong mo sa sarili mo. Ang mga sagot mo sa tanong na ito ay magbibigay sa iyo ng focus and direction. Focus ang kailangan mo para magawa ng maayos ang trabaho mo. Direction ang kailangan mo para ma-prioritize mo ang mga dapat mo gawin at mabigyan mo ito ng tamang atensyon. Having a sense of purpose behind your actions makes you more efficient, effective, and adaptable in completing tasks. Kung wala kang sense of purpose, tatamarin ka sa trabaho, lalo na kung ayaw mo ito. Tip number two, improve your personal brand. Ang pagkakaroon ng isang magandang personal brand ay ang asset mo sa karir mo. Kailangan mo ipakita na ikaw ang go-to person pagdating sa field ng trabaho mo. Iyan ang ibig sabihin ng personal branding. Mas visible ka for promotion kapag angat ang personal brand mo. Hindi mo man gusto ang trabaho mo, maski paano, mamamotivate ka kung tataas ang posisyon o ang sahod mo. Investing in your personal brand at work is an investment in yourself and in your future. Tip number three, matuwa ka sa mga small achievements mo. Kapag napipilitan ka lang gawin ang trabaho mo, try to break it down and focus on your achievements. Natapos mo na ba on time ang report mo? Nagawa mo ba yung pinagagawa sa iyo ng boss mo? Nakausap mo na ba yung dapat mong kausapin na tao? Ang mga small wins mo na ito kapag naipon ay magbibigay sa iyo ng sense of accomplishment. Malaki ang maitutulong ng mga ito para maging motivated ka sa trabaho. Tip number four, set the right mood para ganahan ka magtrabaho. Gawan mo ng paraan na ikaw ay may energy at nasa tamang mood sa trabaho. Subukan mo maglagay ng picture frame ng pamilya mo, mga mahal mo sa buhay, halaman o ano paman na makapagpapaganda ng mood mo. Sa umaga pa lang, gumawa ka na ng to-do list para organize ang maghapon mo. Kung boring naman ang iyong trabaho, galaw-galaw ka every one hour para maglakad. Pero bumalik ka agad sa table mo at baka hanapin ka ng boss mo. When you are relaxed and in a positive state of mind, you are more likely to think creatively and come up with innovative solutions.
Tip number five, network and connect. Maski ayaw mo ang ginagawa mo, kailangan mo pakisamahan ang mga kasama mo. Importante sa opisina na maayos ang relasyon mo, hindi lang sa boss mo, kundi pati sa mga katrabaho mo. Ang magandang samahan ninyo ng mga nakatrabaho mo ay maaaring magbukas pa ng mga pinto ng oportunidad para sa iyo. Never burn your bridges dahil baka dumating ang panahon na ang mga taong nakasama mo ang makatulong sa karir mo. Tip number six, i-develop mo ang skills mo. Kahit naiinis ka sa trabaho mo, pwede mo itong tingnan as a stepping stone kung may balak kang lumipat ng trabaho. Mas attractive ka sa lilipatan mo kapag madami kang alam gawin. More doors will be open for you if you have a good set of skills. Mas madami kang alam, mas magiging motivated ka sa trabaho mo kahit ayaw mo na ito. Career advice. Ang pagiging motivated sa isang trabaho na ayaw mo ay hindi ganoon kadali. Hanggang sa wala ka pang malinaw na malilipatan, make the most of your stay there. Tandaan mo, walang trabaho na perpekto. Pero kapag minahal mo ang office work mo, mas magiging magaan ito para sa iyo. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, panoorin po ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa po kayong idagdag sa topic natin ngayon.